Po yung ano, nawalan ako ng work. So, sabi ko, ganito pala yung feeling na mawalan ng work, tapos wala kang alam na ibang sideline.
Nagtitiwala kami sa bawat taong nagme-message sa amin. Pag sinabi niyang pabili nito, tatlong pairs na sapatos, which is more than, oh, no hesitations, bibili namin.
Bibili namin. No hesitate. Yeah.
So, yun yung mahirap na nagtiwala ka tapos aabot siya ng 2, 3 weeks or isang buwan na wala kang reply na nakukuha sa kanila.
Reply.
Kate offers affordable items such as shoes, clothes, kitchenwares. We try to go to other outlets like within France, or sometimes we go to Belgium. We travel like 3 hours, or in Luxembourg, just to find the items that we can sell to our clients. We try to look for affordable items that we can offer to our clients with a reasonable price and the value for the money.
Dumating po ako ng Paris noong 2016. Work ko po ngayon, dalawa yung boss ko, Garde d'Enfant tsaka Employé Familial.
Ako naman, dumating ako ng Paris July 15, 2017. Nag-work ako as garde d'enfant. May tatlo akong batang alaga. At ayun, sa bahay for 7 years since nung dumating ako dito. Nag-start po ang PJ and Kate sa hindi inaasahan, <laughs> ano, like 1 year ago, nag-start lang ako mag-practice mag-drive. So, nung nakuha ko yung license ko, eh, syempre, excited, ganyan. So, una naming pinuntahan is outlet. Pagpunta namin ng outlet, sabi namin, parang ang mura. Try kaya natin mag-post at magpasabay.
Yeah.
So, yun, nag-post kami ng isang sapatos lang, Ultra Boost yung una naming item. Tapos, meron kong tatlong taong nagpasabay, so masaya na kami. Sabi namin, ay, may pambayad na tayo ng renta, <laughs> sasakyan, yung gano'n.
Oo.
Tapos, after nun, Sabado na naman, ayun, bumalik ulit kami ng outlet, nag-try ulit kami hanggang sa Hindi na magkasya yung, may time talaga na hindi na magkasya yung mga orders na sapatos sa sasakyan. Kasi yung sasakyan na yon maliit lang yun eh.
Sasakyan. Kasi kotse pa lang yun. Yeah.
Umaabot kami ng 50 to 60 pairs sa isang araw. Sabado lang yon. Tapos nung paglinggo, iba na naman. So, sabi namin ni Kate, why not hindi natin seryosohin? So, doon na kami nag-start na. Sabi namin, ipaparegister namin yung business para at least legal tayo. Kasi, syempre, alam naman natin sa...
Oo. At para masigurado yung mga clients natin talaga na originally yung mga items na binebenta namin. Ito yung passion ko. Tsaka nag-i-enjoy po ako kapag nagsha-shopping.
Nag-start na kami ng business. Sabi niya, eto pala talaga yung gusto kong gawin kasi hindi siya napapagod. Tsaka masaya siya na nakakapag-shopping siya para sa ibang tao. Yung pagod physically. Like, lalo na sa amin, nagbubuhat kami ng mga mabibigat, tapos iaakyat namin sa 7th floor.
Magbubuhat.
Yung fulfilling part sa pagbibusiness is yung makita mo yung client mo na masaya, satisfied sa binili nila.
Yeah.
Like, pag nag-PM sila, ay, sobrang ganda ng quality ng damit na binili namin sa'yo.
Ganda.
Ay, ang ganda ng sapatos. Tapos, affordable yung presyo. Yun yung super nakakawala ng pagod talaga namin.
Pagod.
Pag nakaka-receive kami ng ganong,
Opo. Pag happy sila, happy din kami.
comment, yeah.
Nagpo-post po kami sa aming Facebook account. Bago kami pumunta sa lugar na yun, magpo-post po kami na from 10 to 5 p.m. Ayan, nandito kami sa outlet na to. Merong Nike, Adidas, lahat po ng brand na meron doon. At yung mga mura, talagang yun po yung mga pinopost namin. So, pag nakita niyo po yung mga shoes na mga gusto niyo, i-screenshot niyo lang at isend niyo po agad sa Messenger para mabili namin siya. Tsaka kailangan sakto po yung size nyo kasi malalayo yung mga outlet na pinupuntahan namin. So, hindi na namin siya pwedeng ibalik. So, ayun.
Gustuhin man namin, pero minsan, inaabot kami ng 1 month bago bumalik kasi itatry namin sa ibang outlet.
Yeah. Yeah. Ibang outlet. Iba't ibang outlet po yung mga pinupuntahan namin. Makakaasa po kayo na mura at original po lahat ng mga binebenta naming mga items.
So, makakasiguro po kayong mas makakamura kayo sa amin pag nagpabili kayo.
50% off.
Ang gusto naming pasalamatan, aside sa isa't <laughs>
Unang-una, ang palangga ko po. <laughs> Gusto ko magpa-thank you sa kanya kasi sa tuwing ako naman yung pagod, siya yung parang masipag, tsaka may energy.
Oo.
Ganon din siya pag siya yung pagod.
Pag ako yung, siya naman yung nagpo-push.
Oo, parang ano namin yung dalawa.
Ano?
Basta yun.
<laughs> Ano natin?
<laughs> Lakas namin yung dalawa. Ayun.
Lakas din namin.
Ang lakas din namin gumastos. <laughs> Joke.
<laughs>
Thank you po sa mga clients namin. Talagang pabalik-balik talaga sila sa amin.
May mga clients po kami since day one na andyan pa din.
Tsaka, oo.
Kaya super thank you.
Oh, yung mga loyal suki namin dyan.
Yeah.
Hello po. Thank you, thank you so much.
Super thank you sa support niyo po sa aming business. Kaya hanggang ngayon, tuloy-tuloy pa din.
Yeah. At sa mga magiging suki pa po namin, try nyo po.
Try niyo po kami.
<laughs>
<laughs> Imbitahan po namin yung mga ano yun, mga kababayan na itry po yung aming services na ino-offer. Yung mga taong walang time para mag-shopping para sa sarili nila na puro trabaho kahit weekend, andito po kami para as your personal shopper.
Oo.
Kami po bahala sa mga kailangan nyo. Pag kailangan nyo po ng personal like clothes, sapatos, pwede po kami. Or groceries, meron din po kami.
Lalo na yung mga nagpapabalikbayan box.
Yung mga nagpapabox po, sagot na po namin lahat.
Ayan.
Basta PM lang kayo at
Opo. Basta ang ano lang po namin is pick up or yung delivery with fee. Ayan. Basta andito po kami para pumunta sa mga iba't ibang lugar, maghanap ng mga murang items talaga. Tsaka talagang hindi kayo gagastos ng malaki tapos ano pa, maganda yung mga quality talaga.
ako po si PJ.
At ako naman si Kate.
Kami ang PJ and Kate.
PJ and Kate Co.
Ko.
<laughs>
<laughs>